May na-interview po akong tatlong Filipino applicant kanina umaga. Tapos nung tinanong ko na po sila kung ano yung salary expectation nila, lahat sila sinabi kung ano man yung minimum rate na binibigay ng kumpanya. So, bakit mali yung sagot na to? At paano mo sasagutin pag tinanong ka na kung ano yung salary expectation mo? So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon. Ah, ako po si Ryan, isa po akong H R professional dito sa Canada. At ang channel na ito po is para matulungan yung mga new immigrants na umangat sa kanilang career, uh, wealth, at saka lifestyle sa Canada. Sa trabaho ko po, marami po akong nami-meet na mga job applicants, especially mga Filipino. Tapos pag tinatanong ko na po kung ano yung salary expectation nila, uh, madalas wala silang idea. Tsaka sinasabi nila na kung ano man yung maibibigay ng, uh, ng company ko or kung ano man yung minimum rate. Napapansin ko lang na yung dahilan kung bakit natin sinasabi kagad kung ano man yung minimum rate na ibibigay is, first is minsan naiisip natin na wala tayong experience tsaka skills. So minsan hindi tayo um, one hundred percent or hindi tayo sigurado kung ano man yung, uh, kung ano yung pwede ibigay sa atin, ano? So dinidevalue natin yung sarili natin. Second thing is uh, medyo cultural din. Um, tayo mga Filipino, medyo magagalang tayo tsaka polite. So minsan pag tinanong natin or nag-demand tayo ng salary, feeling natin na um, unprofessional tsaka rude minsan or hindi tama yung, uh, yung mga tanong na yun. So yung mga disadvantages, uh, pag sinabi natin na minimum rate lang yung hinahanap natin is first, napapansin ng mga hiring managers na medyo hindi ka prepared, uh, insecure ka, tsaka hindi ka confident. So negative points ka na sa interview mo. Second thing is, minsan na take advantage ka ng mga uh, employer din. Kasi kung okay ka lang sa minimum pay, uh, minimum pay lang talaga ibibigay sa'yo, no? So, uh, sayang din yung extra money or extra dollar na pwede mong i-negotiate. For example, um, nag-negotiate ka ng isang dollar tapos naibigay sa'yo isang dollar. One dollar multiplied by forty hours per week, multiply mo by fifty-two weeks in a year, two thousand eighty dollars din yun for the year. So, sayang din, di ba? So, paano mo sasagutin yung question na yan? So, para sa akin, first and foremost, huwag kang humingi ng minimum rate. Humingi ka ng ten to fifteen percent higher than the minimum rate ng kung asang province ka man na nakatira. At huwag ka rin mag-demand ng napakataas na salary din kasi um, minsan nadi-discourage din yung mga employer doon. Uh, iniisip nila na hindi ka nila ma-afford. So, ten to fifteen percent safe po yun uh, on top of uh, yung mga kung magkano man yung pay na ibibigay nila sa'yo. Second thing is, i-avoid nyo po yung mga discussion about salaries and pay uh, sa simula pa lang ng interview. Um, sa huli na dapat yon. Pangit naman kung nagtanong kayo kagad kung magkano yung uh, sweldo, di ba? And then the next thing is, make sure na during the interview, hina-highlight mo yung mga achievements mo, kung ano man yung mga nagawa mo nung sa previous company mo, ano yung value na nadagdag mo sa growth ng company na yon.
Kasi pagdating nyo sa conversation about salary, mas mainam or mas mataas yung chances nyo na makuha yung salary na gusto nyo. Kasi alam na ng uh, hiring manager kung ano man yung value na maidadagdag mo sa, sa kumpanya nila. Lastly, uh, huwag niyo lang pong tanungin yung salary, no? Um, tanungin niyo rin po yung mga benefits um, tulad ng medical, dental, and vision, yung mga sick leave. Importante po yun eh, kasi pag hindi covered ng employer niyo yun, napakamahal dito sa Canada. So, pag hindi man covered ng employer, then you can negotiate medyo mataas na pay or salary para ma-compensate mo yung benefits na, yung lack of benefits na yun. Uh, pwede ka rin magtanong about uh, R R S P or Registered Retirement Savings Plan. Nakakatulong din yun in terms of retirement in the future. Tsaka meron din mga profit sharing or other benefits na covered. So, um, yun po yung maisasuggest ko po sa inyo. At kung gusto niyo po ng other ideas kung paano mapasa yung job interview, may isang video po akong ililink ko para matulungan po kayo kung paano maging prepared sa, pag sa job interview dito sa Canada. So, yun po. Alalahanin niyo, yung interview is a skill. The more you practice, mas magiging prepared ka for your job interview. Tsaka mas mataas yung magiging success rate niyo po. So, sana nakatulong at kung may tanong po kayo in terms of career, wealth, and lifestyle dito sa Canada as a new immigrant, uh, share nyo lang po sa comment and I'll try my best para sagutin po yun. Um, again, salamat po and kita po tayo sa susunod na video.